Ang daming ways to show your love for the Philippines, pero mas nakita kong mas mapaglilingkuran ko ang Pilipinas, saka mas maipapakita yung pagmamahal ko sa Pilipinas sa pagtulong na mabungkal yung mga dokumento hindi pa nabubungkal, ma-research yung mga hindi pa nare-research, at tulungan din yung Pilipinas to promote and educate our countrymen.
I would say, yung pinaka nakikita ko sa ngayon ay yung mabibigay ng kasaysayan sa'yo ay beyond dun sa nabibigay nung kung ano yung popular ngayon, which is precisely the internet. It just feeds you with information that is not beautiful. It's not. It's just one click in Wikipedia and you have one answer and it doesn't even make sense. It's not even formulated in a flowery way. And that is what I see in history. Of course, history is not, it shouldn't be too flowery. You should stick to the facts as well. Kasi ang internet, kung ano yung gusto mo, yan yung ibibigay sa'yo. Sa history, lahat ang kabuuan, yan ibibigay sa'yo. At kung ika'y interesado, babasahin mo siya ng buo at makikita mo rin kung paano maging tao. At the same time, kailangan lagi, may obligasyon ako eh. Kasi dala-dala ko yung kwento ng lahat ng lahat sa atin. Kaya yun yung nakikita ko, it trains you to have a sense of judgment, to choose rightly in the best of your abilities, as I have said.
Iba kasi yung feeling pag nandun ka mismo sa structure, working with the reality, di ba? Hindi lang puro theory, nandun ka talaga sa site na you're restoring a building na which stands 100 years ago, 150 years ago, and now you're here working with the restoration of the structure. So yun yung masaya doon. Aside from dun sa perks na nalilibot mo yung Pilipinas ng libre, di ba? Maganda doon is you're contributing something na in the future magagamit pala ng future generations na sa kanila, hopefully, na angkinin din nila bilang identity nila. So para sa akin, yung history kasi bahagi na siya nung nakaraan natin. So like yung sinabi ni Dr. Jose Rizal, di ba? Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Parang sinasabi no na yung history naman hindi lagi maganda or tama or lagi masaya, di ba? Or mali, di ba? Parang ganun. Kumbaga, pagbabalikan mo yung nakaraan mo, kukunin mo na lang doon yung aral, di ba? Yung ano yung natutunan mo, parang learn from your mistakes. And then in the future, yung aral na yun, gagamitin mo para mai-correct mo naman yung future mo.
Ang mai-share ko na lang siguro, the value of Revisiting our primary sources. Kasi pag sinabi kasing history, akala ng mga tao, ng mga ordinaryong Pilipino o ng ordinaryong tao, kapag nabasa sa textbook ang isang history, historical accounts, akala nila yun na yung history. Hindi nila alam eh. Pwede mo pang silipin yung another side ng history doon mismo sa mga gamit, mga diaries, mga letters, mga dokumento mismo na pinagbatayan ng mga historical annals. Kagaya ng mga dokumento sa National Archives, na milyon-milyon yan. Kahit na it will take a lifetime, siguro hindi pa lifetime ko <laughs> para mabasa ko yung mga dokumentong yun. At yun, siguro, the culture of revisiting our primary sources. At doon mo makikita yung another world, ano ba ang mundo ng Pilipinas ng panahon na gusto mong tukuyin.
So para dun sa mga kabataan, di ba may kasabihan tayo, travel while you're young. So dito sa Pilipinas, napaka-rich ng cultural heritage natin, especially sa mga built heritage. So marami tayong lumang simbahan, lumang towns, lumang structures na actually bawat isa sa kanila merong kwento eh, may story to tell kumbaga. So ang kailangan lang natin gawin, i-explore. Kumbaga, mamasyal lang kayo sa mga lumang towns or lumang cities natin. Marami kayong matutuklasan about sa arkitekturang Pilipino.
So what we're trying to do is tinatanggal natin as much as possible yung sobrang accumulation ng dumi para mapabalik natin siya ulit dun sa kanyang original na appearance. Isa lamang ito sa 40,000, 40,000 mga gamit mula sa iba't ibang, mula sa shrines and landmarks ng National Historical Commission na dumadaan dito for restoration before i-present siya sa ating mga shrines and landmarks.
Masaya ba mag-research? Masaya. <laughs> It's already a way of life for me. <laughs>
Iniimbitahan namin kayo na mag-visit sa NHCP and kahit sa mga shrines namin na ngayon ay nag-undergo ng modernization. So, ano ibig sabihin ng modernization? It's more interactive. Precisely na hindi na lang siya yung, kumbaga, nababasa niyo sa textbook or stiff na ito lang yung pictures, kundi meron na rin mga AVP, pwede niyo makita yung mga buhay ng mga bayani natin and really feel how it was to live back then and how it was to feel the way they did. <laughs>